Hi guys! Welcome back to my vlog, and eto nga yung mga rason kung bakit hindi pa rin tayo nabubuntis kahit nangingitlog naman tayo. So, ayun, positive ka na sa OPK, sa Ovulation Predictor Kit, lagi kang nagpa-positive. So, it means may matured na egg tayo na nare-release ni ovary natin. Pero bakit wala pa rin? So, eto, number one dahilan dyan is a block fallopian tube. So, yung tubo natin, so may mga nakabara dyan. Pwede din sanhi ng infection, okay? Kung lagi tayong nakakaranas ng infection, yung mga yeast infection, o kaya nagka-candidiasis tayo, or mga BV, yung bacterial vaginosis, pwedeng naapektuhan din yung fallopian tube natin at may mga nakabara doon na halimbawa may mga ruptured tissues, dalangan ng infection, o kaya yung mga iba nga is may mga namuong tubig o kaya namuong blood doon sa fallopian tube natin. At yun yung sanhi ng pagkabara. So, halimbawa, kung barado yung fallopian tube natin, so wala talagang chance na mag-meet si egg at si semilya. So, ayun, hindi talaga sila ma-fertilize, walang mabubuo kasi may nakabara nga. So, nangingitlog ka nga, nagpapositive ka sa OPK, sa ovulation test, pero wala siyang chance or wala silang chance na makapag-meet. So, ayun, ang tanong din nyo, lagi yung tinatanong. So, it means pwede kang mangitlog at mag-positive sa ovulation test kahit may bara yung fallopian tube mo. Yes! Kasi ang tinitest ng ovulation test po natin is LH, yung luteinizing hormones. Ang hormones na to guys ay mag-rise up. Tataas siya kapag may matured na egg na nirelease ni ovary. Tapos yun yung matetest dun sa ovulation test natin. Kaya siya magpapositive. So, it means nangitlog tayo. May na-release na matured egg si ovary natin. So, yun yung tinetest ni ovulation test. And wala nga silang chance na mag-meet kung may bara doon. Okay, number 2 is uterine inflammation o kaya yung infection sa matres natin. So, halimbawa, may nabuo, okay, walang barado dyan, nag-meet sila, and then may na-fertilize na egg, and then may nabuo nga, and then magta-travel na yan at mai-implant doon sa may matres natin. So, doon siya mai-implant. Yung, ayun nga, tinatawag natin na Implantation bleeding, normal lang yun kapag mag-bleed tayo, akala natin mens natin, pero spot-spotting lang. Pwedeng implantation bleeding yun at sign yun na pregnant tayo. Kasi yung pag-implant, halimbawa, ito yung nabuo na na fertilized egg na, nabuo na na zygote, mai-implant doon sa matres natin. And then, kapag, syempre, may inflammation, may infection, ire-reject ni matres yung ano, ire-reject ni matres yung nabuo. So, hindi siya papayag na kakapit sa kanya. Kasi, alam mo yon, kaya, ayun, parang failed implantation ang magaganap doon. Kapag may inflammation tayo sa matres natin, yung mga infection, uterine infection natin. Yun yung mga tinatawag na PID, yung pelvic inflammation disease. Yun din ang dahilan ng failed implantation kasi nga nire-reject ni matres yung ano, hindi siya pumapayag na ma-implant, okay? Hindi magandang kapitan ng nabuo na baby. So, yun, uterine inflammation or any infection sa matres natin. Okay, next is yung quality ng similya ni Habi. So, ito rin ang dahilan. Okay, nangingitlog ka, walang barado yung fallopian tube mo, maganda yung matres mo, maganda lahat sa'yo. And then, ito naman si Habi, poor quality yung similya na. So, pwedeng slow motility. So, hindi makalangoy. Weak siya, mahina siya. So, hindi siya makalangoy papaloob. Slow motility yung tawag doon. Slow movement. O kaya naman, low count siya. So, hindi enough yung mga napuproduce niya. So, kapag hindi enough, syempre, mas lower talaga yung chance na merong papaloob, may mga lalangoy na papaloob. O kaya naman yung azoospermia, as I always said doon sa latest video ko guys, na madami ngang natatapon kasi fluid lang yan, walang halong spermatozoa, okay? And ang mga similya kasi ay may mga kasamang fluid yan, which is very, very normal na mailalabas ng mga babae after nilang naglabing-labing kasi may mga fluid doon. Pero yung mga talagang spermatozoa, lalangoy ang mga yan within minutes only, mga few minutes only, mga 10 o 15 minutes, nakarating na sila doon na sa imimit nilang egg kung meron man. So, yun din ang dahilan. So, as I always said nga, teamwork ang pagbubuntis, okay? Dapat si hubby mag-workout din, si Mrs. mag-workout din. May kanya-kanya tayong responsibilidad.
And then, yung last reason is yung retroverted uterus. Ito yung sinasabi na niya pabaliktad na matres. But hindi masyadong issue to, okay? Hindi masyadong issue to. Ako nga rin eh, retroverted ako. Ang gagawin nyo guys, ang technique, may position dan. Dapat padogi tayo para at least parang bumaliktad din siya. And then, at least, mas diretso yung langoy ng mga similya na pupunta doon. And then, matutulungan din via gravity na papunta doon sa loob yung mga similya ni Hubby. So, hindi masyadong issue tong retroverted, okay? Yun lang, positioning lang. At kung malakas at maganda talaga ang quality ng similya ni Hubby, kahit retroverted yan at kahit hindi pa doggy yung position niyan, lalangoy-lalangoy yan, okay? Yung mga spermatozoa na yan, alam nila ang dadaanan nila kung saan sila lalangoy, okay? At kung malakas ang mga yan, lalangoy talaga yan at pupunta doon sa dapat niyang puntahan. So, hindi masyadong issue tong retroverted na to. Okay, so yun lang. O, recap tayo. Okay, number 1 is yung blocked fallopian tube, yung may bara yung fallopian tube natin. Number 2 is yung mga uterine inflammation o yung mga infection natin sa gynae part natin at makasasanhi nga rin ng rejection ng matres natin, hindi makakapit yung nabuo. And then number 3 is yung poor quality ng similya ni Hubby, kung slow motility yan o kaya naman low count siya. And then number 4, yung retroverted uterus. But as I said nga, hindi masyadong issue to kasi kahit retroverted ka, mabilis ka pa rin mabuntis kung maganda naman yung quality ng egg nyong both husband and wife. So yun lang guys, thank you so much for watching. And if you want fertility vitamins and ovulation test, kung saan po kayo mabibili, you can chat us in our business page. Ito siya sa Facebook po yan. And meron kami mga ovulation test, pregnancy test, and complete fertility vitamins for both men and women. And please check also my YouTube short. I am uploading short videos every day here. You can just check my channel and then click the shorts in here. And then the same din yung theme natin para sa TTC at sa pregnancy. Thank you so much. And if you are new here, please subscribe and click all para ma-notify kayo every time meron akong bagong uploads. Thank you. Bye-bye, baby. Soon.